Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang nanay na si Victoria Casasos, 69 na taong gulang at isang taon nang lumalaban sa stage 5 chronic kidney disease. Nay, kumusta po yung kalagayan ngayon ng inyo pong nanay?
Ngayon po, lagi po kaming na-ER, ma'am, kasi hindi po maganda yung kalagayan niya. And nagkaroon po kasi po siya, ma'am, ng tubig sa baga.
Aside po dito sa chronic kidney disease na kanya pong pinagdadaan ng sakit, meron pa po siyang tubig sa baga.
Opo.
Opo. So paano raw po nagkaroon ng sakit na ganito si nanay po, ito pong CKD?
Diabetic po. Ang una pong sinira sa kanya, ma'am, ay yung mata po niya. Bali, may 10 years na po siyang hindi nakakakita. Talagang blind na blind na po talaga siya, ma'am.
Opo.
Ngayon, sabi na po yung doktor sa amin, nagkaroon po siya na matinding pagmamanas mula mukha hanggang katawan po niya. Ngayon, sabi po ng doktor sa amin, kung kami po ba ay papayag magpa-dialysis si nanay, ay kami naman po agad-agad na pumayag para po sa ikaliligtas ng aming magulang.
Opo. So yan po yung mga madalas niyang nararamdaman dulot po nitong CKD. So yan po yung mga nararamdaman niya, no po, Nay, dahil dito sa kanyang sakit na stage 5 chronic kidney disease. Ito pong sakit ni nanay ay talagang mahaba-haba po itong gamutan. Kumusta po yung gamutan ni nanay? Nasusustain po ba ninyo or medyo hirap po tayo sa buhay? Hirap po tayo sa sitwasyon ganito na talagang gamutan po yung kailangan ni nanay na pagdaanan?
Opo, mahabang gamutan po. Habang nabubuhay po siya, dire-diretso po ang pagdadialysis niya.
So ito po yung uri ng sakit na talagang lifetime na dadaan po siya sa dialysis.
Opo.
Aside po sa dialysis na, ano po yung mga gamot na kinakailangan niya pong inumin?
Marami po. Meron po siyang losartan, trimetazidine, mga febuxostat, yung mga maintenance po niya. Nag-inject din po siya ng epoetin para hindi po bumaba yung hemoglobin niya.
Opo, ito po yung mga klase ng gamot na matataas po yung dosage.
Opo.
So ngayon po, Nay, dahil po yung nanay niyo, meron po talagang pinagdadaan ng sakit, paano po yung mga gastusin po tulad ng gamot, ito pa pong sa dialysis, paano niyo po natutustusan, Nay?
Ang asawa ko po kasi, tricycle driver po, ma'am. Ngayon po, ako naman po, para madagdagan po yung paggagamot sa nanay ko, nag-barbecue vendors na lang din po ako. Babarbecue po ako pagka walang dialysis. Pero pagka may dialysis, hindi po ako nagbabarbecue kasi ako lang po talaga ang nag-aalaga sa nanay ko.
Lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ni nanay?
Pang dialysis po niya, ma'am.
Pang-dialysis po yung idinulog po ninyo sa Ako Bicol Party List na sana po kayo po ay matulungan.
Opo.
Para sa agarang pagtugon sa pangangailangan medikal.
Itong kababayan po rito, si nanay, ito ay lehitimong taga rito sa 175 Camarin, North Caloocan, Caloocan City. Ito'y dumulog sa ating tanggapan dito sa People's Day ngayon ng Ako Bicol Party List upang humingi siya ng tulong sa atin para doon sa kanyang ina. Sa makatuwid, yung kanyang mga dokumento kanina, pinakita sa akin at ito naman ay review ko, ay talagang dapat talagang tulungan natin ang kanyang ina sa dahilan ang kanyang pagdadialysis.
Opo.
Agad ko naman tawagan ang ating buting congressman, Congressman Zaldy Co, upang matulungan kagad itong ating kababayan.
So dahil dyan, natawagan mo si Congressman Zaldy, ano daw yung sagot niya? Matutulungan ba natin itong ating kababayan para sa kanyang pangangailangan para kay nanay sa gamutan niya?
Opo, ito nga kagad, eh, sabi sa akin ng ating buting congressman, Congressman Zaldy Co, bigyan mo na kagad ng 50K yan, 50,000 para magamit sa kanyang pagdadialysis sa Tala Hospital.
Ayan, 50,000 po daw na guarantee letter ang ibibigay po sa inyo mula sa Ako Bicol Party List para po sa pagpadialysis ng inyo pong nanay.
Maraming salamat po.
Natupad po ba yung wish mo kay Santa?
Atupad po. Ako'y nagpapasalamat po kay Congressman Zaldy Co, kay Congressman Jil Bongalon, kay Sir Rudy Vizcaya po. Ako Bicol Tabang, ora mismo.
Masasabi niyo po ba, Nay, na talagang Ako Bicol Tabang Ora Mismo or tulong ora mismo?
Opo.
Ayun, maraming salamat po, Nanay, ano, Ate Santa. At syempre sa inyo po, Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region.